Kung hiwalay na kayo at legal na kayong magkahiwalay ng asawa ninyo, may kinakasama po kayo ngayon?
Dapat talaga meron. Ay, mamamatay ako pag walang anak ko.
Ah. Ilan po girlfriend nyo? Ah, nagtagal ka ng salita, ibig sabihin mahigit sa isa, sir.
Hindi nagbibilang ako, sandali lang.
Yung iba pag tinanong, ilan girlfriend mo? Isa lang. Siyempre, pinangangatawanan, isa lang. Ilan asawa mo? Isa lang. Pero ikaw binibilang mo, so mahigit.
Dalawang asawa tapos tatlong girlfriend.
Sabay-sabay?
Oh.
Gwapo nyo, Piolo.
Oh.
So, yung dalawang asawa, tatlong girlfriends, tatlo ba apat? Tatlo?
Tatlo.
Sabay-sabay po yun?
Wala, hiwalay na ako noon sa isa. So, bale, apat na lang.
Ang sabay-sabay. Hindi naman sila nag-aaway-away.
Hindi, hindi lang.
Pero babae sila lahat.
Langan. Pero may balak ako dagdagan ng bakla. Pagka nagkaya-intindihan tayo, ikaw yung patay ka.
Pero yung mga girlfriends yung po, hindi nag-aaway-away.
Hindi na ba?
Alam nilang sabay-sabay nyo sila.
Duda ko. Patay mali siya lahat.
Dead mo lang.
Ah.
Kunyari, isa lang, pero totoo sabay-sabay. Eh ngayon, alam na nila, sinabi nyo na sa TV.
Oh, meron isang maganda dito yung ano, yun, no?
Ay, nandito yung girlfriend mo. Nasaan po?
Yung dalawa niyan.
Silang dalawa, yung naka-white tsaka naka-red. Ah, hindi. Ah, din eh.
Sabi ko maganda lang kasi
Nagagandahan ho kayo sa kanya? Ano ho bang type ng girls?
wala akong specification. Basta babae.
Ah, magkakaiba itsura ng... Maski babae, kahit comatose, okay lang, sir. So, active po.
Hindi, lacrimos.
Ano po?
Lacrimos. Kasi comatose, it's melancholia.
Ano po yun?
Melancholia.
Melancholia. Melancholia is the extreme sadness.
Yeah, correct.
Oo, melancholia.
That's comatose.
Diba? Melancholia over euphoria. Alam niyo po yung euphoria? Oh, disco yan dati.
Akala ko punerarya yun.
Hindi po punerarya yon. Hindi po kayo nagpupunta ng diskuhan, no? Mas alam niyo punerarya. Ilan na po nahatid niyo dyan?
Punerarya?
Opo.
At pulis at tigakuha, ba't ako?
Oh.
Sinaktan ka, sabihin mo sa akin. You know, you only live once. If it is good, then once is enough.
If you live once, how many times do you die?
Well, several times in a lifetime.
Ah, talaga.
Heartaches,
Ah, that makes sense. Ah.